Let's eat po! Kain vlog! <laughs> Ano ba yan?
Kain.
Tinamad akong mag-vlog. Meron akong mga vlog, kaya lang, Diyos ko, inabot ako ng hapon. Maraming pasyente, alam niyo na, tapos nakakapagod naman kasi pagdating ko dito sa bahay, napakadami ko pang ginagawa. Kaya hindi na po ako nag, nag voice over at saka nag-edit edit. Kain vlog na lang para mas mabilis, di ba? Pagod po ako. <laughs> Kakaloka, pero may mga video po ako. Ganun talaga ang buhay, pagpagod. Basta may ma- may, may mai-upload lang po. Ganun po. <laughs> Nakakaloka. Lobat. <laughs> Biglang nag ano, nag-stop yung video kasi na lobat ako. Nakakaloka. <laughs> Ang ulam namin, ah, ano yung ulam Maron? San Marino, na nilagyan ng itlog, tapos ako po tinapa. Mm. Mm. Sarap. Sarap ng San Marino mo.
Hmm.
Tapos ako tinapa lang. Mabilisan, ayoko nang mag... Matamad magluto. Mm. Sarap. Masarap ang tinapa pag, pag paminsan-minsan lang. Pero pag madalas, nakakasuya. Harap. Ano ulam niyo dyan? Mm. Sarap. Ang bilis ng araw. Sabado na naman bukas. Off ko na naman, o diba? Pakabilis, nakakaloka. <laughs> Ang harap ng ulam. Gutom na gutom ako. Hindi kasi ako nag-lunch. Kaya sobra yung gutom ko. Mmm. Wow. Pak na pak. Nakakaloka. <laughs> Meron di pumasok. Hindi na siya papasok. Ang ginawa mo sa maghapon sa bahay niyo? Nag?
Laro. Ay, laro. Tuloy.
Nag?
Nagtulog.
Tulog ka? Sigurado?
Punta ko kay mama.
Dahil kay mama? Natulog siya.
Sama ko si Peter.
Dalawa kayo. Mabuti man, pag pupunta ka doon, pupunta ka doon. Papinakain ka doon.
Mm-mm.
Papinakain sa'yo.
No.
Itlog! <laughs> Alam ko ito ng itlog. Mmm. Ang harap. Kain kayo dyan.
Simple lang ang ulam namin. Sarap. Mm. Thank you po sa inyong lahat. Pasensya na kayo. <laughs> Wala kami may content. Sa kakonting nanonood sa amin, huwag kayo magsasawang manood. And I thank you. Love you all. Bye-bye. Mm, bye. Mm, love.